Eto na nga, bumili na nga ako ng Glade Automatic Spray para sa hotel house ni Mama. 519 yung price niya. Sulit naman siya kasi tumatagal din siya ng 2 months. Yan, mag-unbox na tayo ng Glade Automatic Spray. So, ang ganda niya, ang laki niya. Social siyang tignan. So, natuwa talaga ako kaya ako binili ito kasi mag-i-spray na siyang mag-isa. Isi-set mo lang yung time niya. So, ang laman niya, isang Glade machine, tapos isang spray refill. So, ang scent nito ay Ocean Fresh. So, bubuksan na natin. Yan, meron siyang dalawang battery na double A. Siyempre, bubuksan muna natin tong gold cap niya. Yan, ilo-load na natin siya sa Glade sprayer. Yan, tapos iikot natin siya, yung nakaharap yung Glade para maganda. Tapos, huwag natin kakalimutan tanggalin yung kulay orange na plastic dun sa battery. Tapos, sinet ko na rin yung timer niya na 36 minutes. You know, yung merong set doon, yung kiniklik lang siya pababa o pataas. Tapos, huwag kakalimutan na pag okay na, nalagay na yung battery, na-close na siya, huwag nyo ihaharap yung automatic spray sa inyo kasi bigla siyang tutunog. Yan na nga, tumunog na, na-sprayan na ako. Ito na nga yun, nakakasosyal lang siya sa bahay. Tapos yun, pwede mo siyang i-manual spray. Pwede hintayin mo yung automatic spray niya kung kailan mo siya sinet. Kasi hindi na rin nakakatamad na spray ng spray. Basta iwan mo lang siya sa isang lugar, tapos mag-i-spray na siya doon mag-isa. Yan. So, dito ko siya nilagay sa sala area sa gilid nito, dito sa may side table. So, ang ganda lang din yan tignan kasama ng mga decorations. Yan, ang Glade Automatic Spray.